Magandang araw mga ka-agri, welcome naman sa ating uh, channel. Uh, panibagong uh, vlog na naman ito mga ka-agri. Uh, sa vlog na to, may ginagawa tayo ditong uh, uh, kulungan ng ating mga manok. Ayan, at ang gamit natin dito mga ka-agri ay kabilya. <clears throat> ten millimeter na kabilya at saka nine millimeter. Uh, ito yung ginamit natin mga ka-agri para magtagal po siya, kasi pag kahoy uh, palaging nababasa, mag washing tayo, <clears throat> mabilis siyang rurupok. Dito mga ka-agri, uh, pinturahan natin, talagang uh, tatagal talaga to mga ka-agri. Yan. Yung sukat na ating ginagawa mga ka-agri ay uh, four by eight feet. At saka ito ay gagawin nating quarantine uh, pin. Sakaling may mga manok tayo na magkasipon, dito natin ilalagay. Uh, hindi sila makapanghawa ng mga malulusog nating mga manok. Ito ay bali walong uh, kwarto magkabilaan, apat sa kabila, tsaka apat din sa kabila. Uh, may sukat na two by two, two feet by two feet yung uh, every kwarto. Bali, ang kulang na lang natin ay yung mga braces niya at saka yung kanyang mga dingding. At saka gagaw ang dingding na uh, ilalagay natin mga kaagri, ito ang galvanized screen. At saka sa gitna, yung division niya, ito yung ilalagay natin, galvanized plain sheet. Ito yung gagamitin natin. Siguro mga tatlong araw ko na rin to na ginagawa, kasi may trabaho din tayo, hindi natin mapokusan. Bali yung nagasto dito mga kaagri sa ganito kalaki na uh, kulungan ay aabot na siya mga kaagri ng four thousand. Nasa four thousand mga kaagri. <clears throat> Na ilang pitong piraso na yata na nine millimeter yung nabili ko dito. At saka limang piraso na nine millimeter.
At saka itong galvanize, siguro kakasya naman siguro to yung seven meters na to. Magkakasya naman siguro. Yung kulang na lang sa itaas mga kaagri, yung ating trusses para sa ating uh, bubong. Ila, uh, lagyan natin ng bubong to mga kaagri. Gagamitin natin uh, kabilya din, uh, ten millimeters. So, yun yun na lang siguro yung kulang. Mga siguro estimate ko dito mga apat siguro na apat siguro na ten millimeters. Kasya na to. At saka yung gagawin natin na support, mga nine millimeters lang. Katulad dito yung sa ginawa ko. <clears throat> Ito, yung sa gitna. At saka yung sa pintuan niya. Ito yung sa mga pintuan niya. nine millimeters lang ang ginamit natin para makatipid tayo mga kaagri. Importante yung kanyang haligi. At saka dito sa gitna ay ten millimeters para mas matibay. Tsaka kailangan talaga mga kaagri ng ano, uh, braces. Braces paikot. Ayan, doon may kulang pa mga kaagri. Para yan yung magbibigay ng tibay kasi pag walang braces, um, sumasayaw siya mga kaagri. Kasi nga kabilya yung gamit natin. So yan yung magpapatibay, magpapastable ng ating uh, kulungan. Ayan, kung may balak kayong gumawa ng mga kulungan mga kaagri na katulad nito. Ayan, pwedeng pwede po yung kabilya. Kasi marami na rin akong nagawa dito. Uh, yun nga oh. <clears throat> Ito mga ito nga mga kaagri, may nagawa na ako dito. Ayan. Ayan. Yung sa ating Mottled Brahma. At uh, kabilya lang din yan mga kaagri na ten millimeters at saka nine millimeters. Tsaka dito pa mga kaagri. Marami na tayong nagawa mga kaagri. Tsaka dito pa mga kaagri. Ah, susunod natin to mga kaagri. Itong ating pinakauna na kulungan. Kauna-unahang kulungan natin mga kaagri, yung brooder cage natin. Uh, isusunod na natin yan. Tsaka ito mga kaagri, marami na rin akong nagawa dito na kabilya lang mga kaagri. Ayan. Ito yung isang brooder, uh, brooder cage natin. Ayan, may mga sisiw, yan na lang natira.
Ayan. Tsaka ito ang sa grower natin. Ayan. Napakalinis sa tignan mga kaagri. At saka napa, napaka space saver talaga. Kasi sa ganitong size, marami na yung malagay mo. At uh, space spacious talaga sa loob mga kaagri. Unlike kung kahoy yung gagamitin natin, napakalapad na ng magawa natin, pero sa loob eh, makitid pa rin kasi nga yung kahoy kasi pag dos por dos yung gagamitin natin, kakain talaga ng space. Pero pag kabilya, ayan, matipid sa sa uh, space. <clears throat> Ayun mga kaagri, yung ginawa natin, dito natin i uh, papalit. Ayan, papalit natin dyan sa ating uh, kawawang <laughs> kawawang quarantine uh, cage natin. Dito mga kaagri, mga nakalagay dito, wala naman masyadong mga sakit to. Ayan. Uh, medyo ano lang, nagkaroon lang ng sipon, uh, konting sipon, eh, nilipat na uh, kaagad natin. Ayan. Medyo matagal naman kasi ito mga kaagri, mga siguro mga uh, dalawa, dalawang taon na rin to siguro, itong quarantine pen natin. May mga ilagay tayo dito, mga healthy naman yung iba mga kaagri, ilagay lang natin dito kasi wala tayong mapaglagyan. Ayan ang ating bird. Na, napakaganda na ng bird natin, no? Extra raw. Extra roster natin mga kaagri. Dalawa na lang sila natira. Tsaka may Brahma pa tayo dito. Ayan. At tsaka dito may uh, Brahma din tayo mga kaagri. Yung light Brahma natin. Ayan, nangingitlog na yan. Yung kasama niya yung extra row natin na B E. Pansamantala sila dito mga kaagri. Uh, kasi wala tayong mapaglagyan. At maayos natin yung <clears throat> sakaling maayos natin yung kulungan natin sa ilalim, yung mga breeding pen natin. Uh, siguro eh and i-reintegrate na natin to sila mga kaagri. Ito yung mga, ito yung Brahma natin, medyo uh, ano pa, alanganin pa. Siguro mga nasa apat na buwan pa lang to. Hindi pa hindi pa naman siya nag uh, ayan, hindi pa naman siya nagpapakasta.
<clears throat> So yung bird natin, uh, pwede na itong ma-breed. Uh, naayos natin yung breeding pen natin, eh, babalik natin to. Yan, mga grower natin mga kaagri. Hindi ko na na-video mga kaagri yung mga uh, kaganapan pa ng paggawa ko nito. Kasi uh, medyo nila, uh, hinahabol din natin yung oras na matapos to. Kasi marami na tayong mga sisiw na kailangan ilipat. Kaya ayun, medyo di na tayo nakapag-video. <clears throat> Ayan. Kaya dito, kasi kawawa na to, eh, papalitan na natin to. At saka eh, susunod natin yung pinaka una-unahan nating uh, brooder cage. Kasi parang bibigay na rin to. Marami ng butas. Ayan, may mga sisiw din tayo dito mga kaagri. Ayun, may mga butas dun sa uh, likuran. Yan, ito ay mga shamo, uh, crosses ng asil. Halo na ito mga kaagri. Meron din tayo mga native at mga heritage dito. Dito sa kabila, meron din. Ito ay mga nasa one month na sila mga kaagri. Halo din. Ayun, may ano na tayo dun, oh. May napalabas na tayong uh, partridge na Brahma. Mag-isa lang siya. Yan, may mga native din mga kaagri. Mga halo na rin yung iba, mga uh, B C M at saka yung ating Americana. Ito mga kaagri, oh, ang ganda oh. Ito mga kaagri ay cross siya ng uh, H N N na brown neck at saka yung Brahma. Ayan, kung makikita nyo may ano siya, may balahibo sa paa. Ang ganda. Ang ganda tignan. Brown layer na ano siya, may <laughs> balahibo. May balahibo yung paa. Dalawa sila, may isa pa doon. Yun. Ayun. Lalaki siguro yung isa. Ayun, babae.
Kaya sana uh, matapos na natin yung quarantine pin para masunod na natin to magawa. <clears throat> Ito mga kaagri, may ginagawa tayong ano, yung pagkakabitan natin ng plain sheet sa uh, ating division. Bali, ang ginawa ko dito mga kaagri, ito yung manipis na uh, tubo, pinagputol-putol ko lang ito, ito mga kaagri ng ganito ka lapad at binutasan natin. Bali, tatlong butas kasi hati-hatiin pa natin to sa tatlo para dito natin i-rebate yung ating uh, dito natin i-rebate ang ating division na plain sheet. Tapusin ko muna ito mga kaagri.
Ayan mga ka-agri, uh, ito na po yung pinagpuputol-putol ko na uh, tubo. Ito yung nagiging kumbaga bracket natin para mailagay natin, mai-rebate natin yung yung plansanisa natin na division dito sa gitna. Then after, uh, naglagay, nilagyan ko na rin ng screen, yung galvanized sa uh, screen natin, nilagay ko na rin. Ayan, napakalinis siyang tignan. Tsaka dito, uh, pininturahan na natin para sa <clears throat> hindi siya madaling kalawangin. Ayan. Apat na kwarto dito mga ka-agri, uh, two by two ang bawat uh, kwarto. Ayan. Apat dito, tsaka sa kabila apat din. Walo magkabilaan.
Ayan. Yan lang. Ayan. Yung kulang na lang natin mga kagre ay dito, yung kanyang pintuan. Kanyang pintuan. Tsaka yung sa itaas, yung sa magiging bubungan niya. Uh, kinulang na tayo ng ano, kabilya. Siguro mga tatlong ten millimeter pa na kabilya yung kulang, kasi dito maglalagay pa tayo ng ilalim, maglalagay pa tayo ng uh, pagpapatungan dito ng uh, sasalo sa dumi ng uh, mga manok, para dito sa ilalim malinis siya. Kasi yung diskarte namin dito, uh, nilalagyan namin ng patungan at nilalagyan ng mga abo, yung pinagsigaan dito namin nilalagay para uh, iwas sa langaw. Yan mga kagri, nagawa na natin ng pintuan. Ayan. Ayan. Ayan mga kagre. Bali yung ginawa nating bisagra dito, ah, yung kadina ng lumang kadina ng motorsiklo. Ayan. O, di ba? Ah, makatipid. Nakatipid tayo sa bisagra or cylindrical hinges. Bisagra ang ginamit natin ay lumang kadina ng motorsiklo. Yan. O, di ba? Ayos. Yan. Ayan mga kagri, ah, nalipat na natin yung ah, ayan mga kagri, na ilipat na natin ang ating ah, quarantine pin. Uh, multi-purpose na kulungan to mga kagri, kasi pwede rin natin gamitin to sa ating mga grower kung wala tayong uh, eco-quarantine. Ayan.
Bali, nalagyan na natin ng bubong. Pero yung kulang dito sa gitna. Ayan. Naubusan na tayo ng plansanisa. Lagyan na lang muna natin ng ano, uh, trapal, uh, para magamit na natin to. Saka yung bubong natin mga kaagri, tinali na lang natin ng uh, galvanized wire. Ayan. Tali na lang natin para mabilis kasi kung i-rebate pa natin medyo alanganin. Kaya mas maganda pa to kasi matibay siya. Matibay siya sa hangin. Ayan mga kaagri, ah, natapos na rin natin. Ayan dito. Dito pala mga kaagri may kulang pa dito sa gitna. Kasi lagyan natin to ng uh, uh, pangsalo sa, dito natin ilalagay, pangsalo sa dumi ng mga manok para malinis dito sa ilalim, walang langaw. Ah, yan mga kaagri. Ang kagandahan pala nito mga kaagri sa ginamit natin, hindi tayo gumamit ng steel matting kasi yung steel matting may kamahalan din. At uh, saka yung steel matting kinakalawang. Ito yung galvanized screen na to, uh, hindi siya kinakalawang mga kaagri. So, matagal natin itong magamit kaysa uh, steel matting, kasi yung steel matting kakalawangin siya mga kaagri pag hindi natin nasunod sa kapag hindi natin nasunod ng pintura. Eh dito may kamahalan din kasi ito mga kaagri, yung isang metro two hundred sixty yung bili namin dito. Uh, yung size niya uh, four feet ang taas, two sixty ang metro. Tsaka ito medyo maliit lang siya, maliit yung butas. Uh, pwede sa sisiw, pwede din sa mga grower. Uh, katulad nito mga kaagri. Yan. Bali ayan, yan yung una nating orderan. Ganda. Malinis tignan. Tsaka dito, Yan, <laughs> ilagay na natin yung ating kabir. Yan.